Hello guys! Welcome back to my channel. Dito pala tayo para ipakita ulit sa inyo yung aming magiging ulam ngayong gabi. Bumili lang ako sa palengke. Ito yung ating ulamin ngayon. Ayan o, yung tilapia na hindi maintindihan ang lalaki. Tapos may bawang na, sibuyas, at luya. Ayan mga idol, yung aming ulam ngayon. Tilapia ito eh, pero parang iba yung kulay. Hindi ko alam kung anong klaseng tilapia to, iba. Ayun o, may mga ano siya, may mga nunal na itim. Oh, yan o.
Imelda yan, Imelda. Imelda Pating.
Ayan mga idol, yung aming ulamin ngayon. Salamat pala sa inyong mga suporta lagi. At sana wag po kayong magsasawang suportahan nakin yung aking channel. Yung mga idol, share-share lang muna ng ulam. Yan lang oh. Mga idol, yung ulam namin ngayong gabi. Simpleng ulam lang para makaraos ngayong gabi mga idol. Ang tataba nitong tilapia na to. Ayun oh, taba oh. Sabawan, sasabawan natin. Puro na lang tayong paksiw. Ilang araw, puro paksiw. Bihira kasi kami magkarne mga idol kasi talagang lagi ang inano ko, puro mga isda. Bihira kami magkarne. Mas maganda kasi sa katawan yung isda talaga kaysa sa karne. Puro kasi karne, hirap na. Baka ma-high blood tayo. Ayun oh, lalaki oh. Ayan, mga idol, at ano, kararating lang natin galing trabaho, pagod. Ito, magluluto pa tayo. Ayan, tataba. Ayun oh, may mga dilaw siya oh. Ngayon lang nakakitang tilapia na ganito, may dilaw-dilaw yung mukha ah. Ayan, may yung ulo niya guys, oh, tingnan niyo, may dilaw-dilaw. Oh, may itim-itim. Ayan oh. Oh. Mataba siya. Yan, doon natin ipapakita na sa inyo yung aming ulam. Tilapia. Tilapiyang Tagalog yata ito kasi ibang kulay eh. Oh.
Guys, bali sinare ko lang sa inyo at isasalang na natin to. Maraming maraming salamat pala sa suporta niyo sa aking channel. Sipag lang tayo mag-upload mga idol para marami tayong kuha tayo ng watch hour. Konti pa lang yung aking watch hour mga idol. Hanggang dito na lang muna mga idol at niluto na natin to. Maraming maraming salamat pala sa suporta ninyo. Sana wag po kayo mag-asawa. Itong aking binablog ngayon ay puro ulam. Wala pa tayong isip na vlog. Ito lang muna. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye bye. Bye po. Salamat po sa